Hello everyone! It's me again, Laizababes Channel. Dito na lang tayo sa labas, guys. At as usual, punta tayo ng palengke. <laughs> Bibili tayo ng daing. Hindi idadaing ba? Bili tayong isda, guys. Dilim na. Dilim na, oh. Late ako ngayon na malengke. Naulan kasi kanina, guys, kaya late na. Madilim na. Buti kong makita pa. <laughs> Pero pag ganitong oras, guys, ay magandang mamili. Maraming mura dyan sa bangketa. Kaya samahan niyo ako, guys. Kung ano na naman ang mabibili ni Inday. Ano kaya mabibili ni Inday ngayon sa palengke? Kaya samahan niyo ako, guys. <laughs> Balikan ko kayo. Pag ganitong oras talaga, guys, ay traffic. Grabe. Oh. Nagbubuhol-buhol ng mga sasakyan pag ganitong oras. Tignan niyo itong bangus, guys. Ay sandaan yan. Ilang piraso ba? one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. nine pieces, guys. So, sandaan. O, diba? Hindi na, hindi na masama. Yan. Meron pa rin mabibili ang sandaan nyo, guys. So, nine pieces na pandaing. Uy, gumagalaw pa, oh. Gumagalaw. Ano?
Ito gusto niya. Yung Dorado.
Anin mo ba yan?
Dorado.
Anin mo nga yan.
Ah, sabi mo pa.
Talagang bukid yan.
Oo.
Ano naman yung pangalan niya?
Ito?
Oh.
Kuya, one forty-nine. Okay na to.
Oo, yan tawag sa
Linisan.
One four. Ito naman na ano. Ano naman pangalan niya?
Ano yan, bugiw.
Buki?
Bugiw tawag sa amin yan. Sigwit.
Ha?
Sigwit.
Oh, salmon isang daan na no. Sandaan na tumpok.
Asan ang salmon? Ayun.
May apat na, may tatlo.
So, ayun na nga guys. Nakabili na kami ng isda. At kami ay naglalakad na pauwi.
Ito, bili tayo.
Oo. Grabe. Grabe. Uy! Saan? Parang ginamit na yun ah. Ayan guys, so gabi na. Kami naglakad galing sa palengke. Para makasave, para makasave. <laughs> Para makasave ng pamasahe kasi pag ganun ay twenty.
Bakit?
Papunta, twenty pabalik, kaya forty. O, yung forty pambili na lang ng sitaw. Di ba nga twenty ang isang tali ang sitaw? So, dalawang tali na yun na sitaw, guys. O, di ba? <laughs> Pwede naman lakarin kasi malapit-lapit naman. Saka, hindi ka naman yun matatakot dahil ang daming tao. Tapos, saka traffic pati. Kaya, yun na. <laughs> Mas better na maglakad ka na lang kaysa sasakyan ng tricycle doon.
Tipid na tipid si Inday.
Tipid na tipid ako. <laughs> Binabudget-budget lang guys. Siyempre, matagal pa ako si-, dito sa Pilipinas. Eh, ang mahal ng bilihin guys. Punta ka dun sa palengke, one thousand mo. Bumili ka lang ng isang kilong galunggong ay yung kanina isang daan na yun, yung isang daan na yung na ano, nabiyak na uh, bangos ay isang daan na po yun. O, di ba? So, bumili pa ako ng galunggong isang ano, another sandaan. So, two hundred na po yun. Tapos, bumili ako ng dalagang bukid ay one hundred fifty-nine.
O, di magkano na po yun, tapos yung sahog niya. O, di ba? Pero yun ay hindi naman isang beses ulamin yun. Mga tatlong beses, apat na beses na stock yun sa rep. <laughs> Gusto-gusto ko lang kasi pumunta sa palengke para makapag-video guys. Yun ang purpose ko. <laughs> Kaya yun na nga, nandito na ako malapit sa aming house. Ay babalikan ko kayo guys. Ito na yung mga nakaparada guys na tricycle. Ay hindi ka naman basta-basta makasakay dyan kung wala kang kasama. Kailangan na mapuno yung tricycle bago aalis. Hmm. So, binidyo ko guys yung mga bigas. Hindi pare-parehas ang price. May fifty-four, may fifty-six, may fifty-five, may fifty. Depende sa klase. May forty-eight din guys. Depende yung sa klase. So, nandito na kami sa aming house. So, nandito na ako guys sa bahay. Nakarating na ako. Karating na kami. Ito yung nabili naming itlog, oh. Malalaki naman siya. Bale, ano to, ilang piraso ba to? dose. Ay, magkano ba ito? dose?
one hundred four.
one hundred four yung dose piraso guys. Bale, ang isa ay, ay hindi, three four twenty yata. Yun nakita ko dun.
twenty-six. three four twenty-six.
three four twenty-six pesos yung itlog. Yan guys. At ito naman guys ay naiwa-hiwa na na pang pansit, pang sahog, ay twenty. Nandito na naman tayo sa twenty guys. So, twenty. At ito namang dalagang bukid ay parang nakita ko kanina ito one hundred forty-nine or one hundred fifty-nine. Basta ganun ito. Isang kilong mahigit. At ito naman ay yung daing na bangus ay isandaan ang tumpok. At yung mataan, matamban ay yung galunggong na uh, galunggong na babae ba to? Yung malaking mata. Yan ay isandaan guys. So lahat yan ay five hundred plus siguro yan lahat. Oo. Yun ang pinamili ko ngayon. At ito ay hindi isang beses. Inilalagay ko yan sa rep para Pag hindi ka nakapunta ng palengke, ay meron ka nang iluluto. Kasi laging naulan dito sa Pilipinas. Yan.
So guys, yun na nga yung aking uh, pinalengke for today. Uh, mga isda naman tayo ngayon. So nakita nyo naman yung mga presyo ng mga isda. Kung magkano ang bilihin fences dito sa Pilipinas ngayon, yung mga kasa yung mga katulad kong galing ibang bansa guys, or nasa ibang bansa na nagbabalak pa umuwi. Ayun ang mga price na ngayon dito sa Pilipinas guys. Yun yung sinasabi ko na yung limang pirasong kamatis ay thirty pesos. <laughs> At yung mga tali-tali ay twenty pesos ang mga tumpok ng gulay guys. So guys, uh, see you next time again. At hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thank you sa walang sawang pagnonood sa aking uh, napakasimpleng vlog. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!